Filipino Assassin Reymart Gaballo bumagsak ng tatlong beses sa first round sa kamay ng underdog. Isang masamang balita ito para sa mga Filipino boxing fans matapos matalo ang tinaguriang Filipino Assassin na si Reymart Gaballo sa matinding first round knockout loss laban kay Kenbun Torres ng Mexico sa kanilang bantamweight clash. Nagpalitan ng suntok ang dalawang fighter sa unang bahagi ng laban. Ngunit mabilis na nag-iba ang ihip ng hangin nang ang Pilipino ay nahuli ng isang counter. Sa 1:23 mark ng round, tinumba ng kaliwang hook ang dating world title challenger sa unang pagkakataon. Matapos tumayo sa 10 count ng referee, pinananatili ni Torres ang pressure at naglanding ng mabibigat na suntok. Ngunit isang kaliwang uppercut mula sa kombinasyon na pinakawalan ni Torres ang nagpatumba sa The Assassin sa pangalawang pagkakataon. Sinubukan ng Pride ng General Santos City na makaligtas sa round, ngunit patuloy ang pagpapakawala ng suntok kay Gaballo. Isang kaliwang kamay mula kay Torres ang nagpadala kay Gaballo sa canvas ng tuluyan. Bumagsak ang Pinoy at hindi na binilangan ng referee at tuluyang natalo. Lagapak sa 27-2 win-loss record ni Gaballo kung saan pareho sa kanyang propesyonal na pagkatalo ay knockouts. Ang 36 anyos na Meksikano naman ay umangat sa 14-5 na may 10 knockouts. Matapos ang hindi inaasahang pagkatalo ng Pinoy boxer sa kamay ng Meksikanong heavy underdog Kenbun Torres, naglabas ng pahayag si Torres at sinabing hindi siya sa nagulat sa kanyang pagkapanalo laban kay Gaballo. Ayon sa mismo kay Torres, bagamat walang naniniwala sa kanya na mananalo siya sa laban, hindi ito naging hadlang sa kanya at nanatiling siyang kumpiyansa na matatalo niya si Gaballo. Paliwanag ni Torres na napakalaking pagkakataon ito sa kanya para maangat ang kanyang estado sa larangan ng boxing. Kaya nung naging official na ang kanilang sagupaan, ay sinumpa niya sa kanyang sarili na mananalo siya sa laban na ito kahit na anong mangyari. Dagdag niya pa na nagpakahirap talaga siya ng husto sa buong training camp niya. Ayon sa kanya, sinagad niya umano ang kanyang sarili para sigurado na masusungkit niya ang panalo. Kaya naman nang pabagsakin niya ng tatlong beses si Gaballo, ay hindi na niya umano ikinagulat ang resulta dahil yun na umano ang bunga ng kanyang pinaghirapan at pagsisikap. Samantala, ang dating two-division champion na si Marlon Tapales ay bumalik sa kanyang panalo sa first round knockout kay Natapong Jiangkayo ng Thailand para makuha ang WBC Asian Continental Super Bantamweight title. Agad na umatake si Tapales at umiskor ng dalawang knockdown sa early going.
Oh! That right connected for Marlon Tapales.
Nang makuha na ni Tapales ang momentum, muli itong nagpakawala ng malalakas na suntok at ibinagsak ang kanyang kalaban sa ikatlong pagkakataon na nag-udyok sa referee na ihinto ang paligsahan sa 2:15 mark ng unang round. Ang panalo ay nagpalaki sa professional boxing record ni Tapales sa 38-4 na may 20 knockouts habang nahulog si Jiang Kayu sa 12-4 na may 8 knockouts.